Ito pala yung flat iron. Papalitan natin ng saksakan, easy cord. Ah, nakukuryente daw yung may-ari yan, oh. Nabalatan, nahulog daw kasi ito noon. Lagi mong tatandaan kung magpapalit ka ng easy plug, yan, tignan mo kung ilang ampere ito, three amperes, hindi ito uubra. Kasi one thousand watts itong plancha. So guys, ah, ang pwede rito, ah, pwede na yung ten amperes. Ito yung ipapalit nating wire. Ito guys, oh, ah, basag, nalaglag daw sabi ni ma'am. Ito. Tanggalin din natin itong isa. Ito, ah, gagamitin din natin yan, yung original na yan. Gagamitin natin sa ipapalit natin. Buhol natin para hindi basta-basta mahila. Ito. Mas maganda kasi na mayroon siyang ano, terminal. Para hindi basta-basta mag-spark. Binalik natin yung dati para magmukhang original din. Higpitan lang natin maigi para iwas loss, iwas spark. Ganito din sa kabila. Yan. Takpan na natin. Sunod naman natin itong saksakan niya. Ganito lang yung magpalit. Simple lang guys. Ganito yung ginagawa ko para mas matibay. Pinapaikot ko para hindi basta-basta mahila. Ganito din sa kabila.
Lagyan natin ng electrical tape. Kasi, kasi hindi na ito pwedeng ano, ibuhol. Hindi matatakpan pag ibuhol. Yan. Yung electrical tape, ah, yun yung magpapahigpit para hindi basta-basta mahila. Basta mahigpitan lang ito na maigi. Ayan. Dapat yan is fix. So, okay na. Testing natin. Ayan, oh. Wala namang grounded. Ayos.